Yes, hello mga kahanep. Iiba yung ruta natin pa uwi. At nandito na tayo ngayon sa junction. Liko tayo dito sa kabila. Ang ganda par! Yeah, banguyan ng motor. Welcome to Horseshoe Road. Yes, hello mga kahanep. Ah, shit. Welcome back na naman sa isang vlog. So ngayong araw na to, iiba yung ruta natin pa uwi. <laughs> Ha, yes. As you can see, hindi tayo dito sa common na lugar kung saan ako kadalasan dadaan. So, itong kalsada na to is papuntang Tukuran. Pero hindi tayo pupunta ng Tukuran. Pupunta tayo doon sa Horseshoe Road ng Aurora. Yes, Horseshoe Road ng Aurora eh. Hindi ko alam kung bago ba to or matagal na, pero nung nakaraang araw kasi nag-search ako ng kung ano-ano doon sa Google Maps. Tapos meron akong nakitang daan na parang familiar at saka malapit rin kung kapag galing dito sa Pagadian. Tapos sabi ko, Horseshoe Road? Ganda to ah. So ayan, pinuntahan na natin at yun yung pupuntahan natin ngayon. So medyo bago yung mga teritoryo dito na daan, hindi ko masyadong kabisado. Eh yun pala yung daan na ano, nung daan na papuntang ewan ko kung saan. <laughs> Basta yun na yun.
Maraming mga tulay dito na akyat baba, kagaya na neto, pero matagal na panahon na ako na hindi nakakapunta dito. So basically, magdahan-dahan lang tayo kasi hindi natin alam kung ano yung kahihinatnan. Yes. Saka upod na rin yung gulong natin sa likod, kaya dapat magdahan-dahan tayo. Okay. Now that being said, syempre, now that being said, punta na tayo doon sa hindi. <laughs> Punta na tayo doon sa Horseshoe Road. Magkikita na tayo doon mga kahanep. Sige, bye-bye! At nandito na tayo ngayon sa junction ng Tukuran to Aurora Road. So, dito tayo sa kabila. Liko tayo dito sa kabila. Hindi pa ako nakakatayo sa motor na to. Tayo naman.
Ang gaganda par! Ah, bakit ganon? Bakit sinara? Bakit sinara? Bakit ganon? Ba't mo sinara? Ah, dito na. Nandito na tayo. Bukas ba? Ay, bukas nga. Dito tayo. Welcome to Horseshoe Road. Grabe par, angas par. Ay, ang ganda. Overlooking dito par. Angas. Siyempre, picture tayo. <laughs> So, yun lang par. <laughs> Ang ganda talaga. Okay sana kung papuntahan natin yung kabila. Pero parang wala nang oras eh. May hinahabol pa tayo. Ah, dito pa.
Ganda din eh, par. Ay, ganda rito, par. Oh, may helipad pa. Oh my gosh.
Wow!
Ganda. Aurora Safety begins at home. Marami talagang mga lugar dito sa amin na hindi ko pa napuntahan, hindi ko pa na-explore, kagaya doon sa Horseshoe Road. Maganda siya, maganda. In fairness, maganda siya. Whoop, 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 whoop.
Ang laswa ng bunganga mo, ha?
Pero ang klase yung road work na. Angas pa. So dyan na siguro magtatapos yung vlog natin ngayong araw na to, mga kahanep. So hopefully na nagustuhan niyo yung video kahit mababa lang or kahit konti lang yung video sa ngayon. Pero do not worry, nag-iipon na talaga ako para ano, nag-iipon na talaga ako para soon sa tawag na to. Soon, para makakapag-vlog tayo ng maayos, matiwasay, at mas magandang quality. Kasi meron akong upcoming na mga order na camera. Ewan ko kung kailan. Pero that's it for today's video, mga kahanep. Thank you all for watching and hope to see you soon. Peace.